Ano birthday?
Hi guys, my friend, birthday today. Mag-hi ka.
Hi.
Ayan, hindi ko birthday.
Birthday mo. Oh. Ano kung birthday mo sa akin?
Oh, sige. Oh, pa-birthday ko sa'yo.
Ay, naka-live tayo.
Oh, huwag kang mag-alala. Hindi ko na babalutin.
Eh ngayon na.
Eh, hindi ko dala eh.
Iba lang yung itsura nila Pero yung
Oh, hawakan mo to. Bilang kaibigan, alam mo naman mahilig tayo sa tingting. Dahil sa wala akong mairegalo on the spot, ito na lang. Starting for my friendship, ayan, sinusuot ko.
Thank you.
Huwag mong basain para hindi agad mangitim.
Galing din sa
<laughs> Oh, go, di ba? O, yan, ganyan ang friends forever.
Oh, thank you.
Birthday mo pala ngayon, hindi ka naman nagsasabi.
Eh, hindi ba tayo, oy, friend tayo sa FB, hindi ka bumate?
Aray ko.
Hindi mo kita?
Oh, happy birthday.
Hindi mo kita ang ano ko, yung post ko? Sira ulo ka talaga.
Hindi. Titingnan. I-message mo nga ako.
Magkaibigan tayo ah.
O nga, i-message. Baka hindi ako nakapalo. Buang kasi tong cellphone ko.
Baka happy birthday.
Di ba? Birthday to you. Ayan. Guys, eto guys. Birthday. Okay. Bye-bye. Thank you.
Eh, kasi naka-ano na yan.
May talong.
Nagluto ka na eh.
Mayroon silang, wow, adobo pa ah.
Naka-ano na kasi yan, naka...
Customer ko yun, oh, hindi niya sinusuot. Tignan mo. Sige na, bilisan mo na para mayroon tayong customer. <laughs> Bilisan mo na kasi yung customer ko naghihintay. Ayan. O, di ba? Hala, uy, ang saya pala ng ganito.
Saya ang community namin. Pag
Oh, ngayon hindi na ako, hindi ko na kailangan dahil mag-dip na walang pera kasi kahit wala akong pera, may makakainan ako.
Kita mo,
Ayan, oh. Ayan. May bagong,
may supply.
sino ba to? Kilala ko to eh. Kilala ko yung Dunya na yan eh. Si Dunya Buding, naiinitan siya. Naiinitan. <laughs> Teka muna, pupunta ako dito kasi ano ko to.
Ayun, oh, sa fountain.
Ano, i-try mo, hindi ka magsisisi. O yan, di ba maganda sa mata? O yan, hi ka sa aking YouTube channel.
Wala akong pera. Hindi, ay, di ba?
Ayan, hindi ko pa na, masarap.
Oo, hindi naman Juby.
Alin?
Yan.
Uy, di ba?
Matamis.
Kariyoka eh.
Oh, ayan.
Hindi kita
Nang dahil dito,
Pahingi kaming talong, nanghingi si Kim.
nagkaroon ako ng bagong kaibigan. <laughs> Ano sabi?
Abay nga di ka nagkita ah.
Hoy, ganda! Saan ka punta? Nakalimutan mo na ako. Hi ka sa YouTube ko.
YouTube channel.
Ayan, yes. Oo, di ba? Ayan ang mga dunya dito sa Madinat Zayed. Ayan, pak na pak.
Mukhang doon niya lang pero walang pera.
Mukha lang no.
<laughs> Lahat tayo ganito, o di ba?
Ganda lang meron tayo.
Hi ka, hi ka, hi ka. Ayan, mga bago, nagkakaibigan kami guys kasi dahil dito, ano bang tawag dito? Butsi-butsi.
Well, hindi ko alam.
Ay, hindi mo alam, ha?
Karyoka. Karyoka.
O, wag kang aalis, i-explainan kita ha. Sa mata ko. Maganda, di ba?
Yung mata mo kikita.
Di ba maganda?
Ni Juby mo kadwa? Ang kumagkita.
3 gives to siya, 4 gives.
Dati ngayon.
Wala akong pera.
Hindi pa naman kita sisingilin eh. Sa...
Next time na, lagi naman kami dito eh.
Hindi naman ngayon, i-explainan ka lang namin.
Kaya naka-green.
Pero nung ginamit mo, anong pakiramdam mo? Hindi masakit sa mata, di ba?
Murita bagay.
O, di ba? Maganda? O,
Feeling lang.
binibintahan ko siya ng salamin kasi yun yung business namin ngayon. Basta diyan ka lang, babalikan ka ni Kuya.
Ay,
Tayo, talong at okra.
Wow, sana all ubi. Hala, asaan na yung kutsara ko?
Ayan. Lumipat yung kutsara mo kasi ang tagal-tagal mo.
Ice cream time, guys. Ayan, nandito kami. Oh, hindi ka pa busog.
Ayan, may adobo pa kaming manok.
<laughs> Uy, guys, ang saya-saya lang, oh.
Palang, okay na yan.
Ang sarap, may talong.
May glutinous yan. Ah, may ano yan.
Busog na busog kasi ako, kaya ayoko na lang kumain. Halo-halo lang sa akin. Ayan. Ganito kami. Ay!
Asa kaya si Lydia?
Ayan, nasa saya nila.
Lydia. Sinadya yan, te.
Malas. Ate, malas na malas talaga siya sa akin ngayong araw na to.
Anong sa'yo?
Hala. Ate, sorry. I love you.
Akin na yung paa.
Dito na nga ako.
Ah, ayoko yung paa nyo.
Naging kaiwi.
Ah, gusto ko yung paa ng manok. Pinakapa ko dyan kutsara, mapuputol na! Ninakaw ko nga ito doon sa halo-halo. Meron pala yung may-ari. Sa'yo pala to, te.
Akin na yan. Wala.
May ano na, may na to sa chicken. Hingi kami sa chicken. Balik ka na doon, sabi mo tayo kutsara.
Ang saya, no?
Ang tama ko, hindi ka sumama sa amin.
Ay, nako, Diyos ko, Lord.
Dito, libre.
Kaya kadadaldalan ko na. Walang tuloy ako ng ano, ng kutsara.
Eh, kasi masyado kang marites ayan.
Guys, welcome natin siya sa Expert Iron.
<laughs> Oh, oh, hi.
Ayan.
Oh, di ba? Bagay sa akin. Ang galing ko talaga man. Praise God, hallelujah. Ang galing ko talaga magsalika-lika. Suot mo to. Anong tingin mo doon? Maliwanag, malabo. Sabi ko.
Ang saya niyang kasama. Ano? Welcome po sa aking sa group namin. Ako kanina pa daldal-daldal.
Sabi daw niya sa customer niya.
Alam niyo, mamaya.
Wala.
<laughs>
Ay, kadadaldal ko kumakain. Tingnan niyo guys, kanina pa ako kumakain.
Teka muna, wala yung kutsara ko. Walang hiya, nagdaldal lang ako.
Ayan, sarap.
Nawala na ako ng kutsara eh.
Baka doon. Saan?
Ay, hindi kumakain ng talong. Ito talong.
Sabi niya. Gusto mo sariwang talong?
Sabi niya, sa customer niya, ay, halika dito.
Ah.
Suotin mo. <laughs>
Talaga. Paano nakalive to?
Sabi niya, hoy, halika dito. Suotin mo to. Oh, maliwanag o hindi?
<laughs> Yun po, alam niyo po, yung salamin ng Expert Iron, pag madilim yung paningin mo, nagliliwanag. At yung maitim, pumuputi. Ayan, ikaw guys, ikaw naman, Barbara David, anong masasabi mo sa ating product?
Ako naman ang masasabi ko.
Ano?
Masarap. <laughs>
Ang saya-saya ng amin. Guys, ang saya ng life namin.
Hindi, napagalitan ako ng tatay ko sa text niya.
Bakit? Saan?
Eh kasi kaninang umaga, may nahuli akong ibon.
Tapos,
Eh ngayon, nahuli ko na siya, eh naglilipad yung mga balahibo. Eh hindi ko tinanggal, tapos kinulong ko pa doon sa basket. Tapos sabi niya, "Where is the clothes homemade?" Sabi niya, "Where you put?" "Sir, already in the cabinet."
<laughs> Tapos yan, nakalagdag mo kami.
"Already in the cabinet, sir." Sabi ko gano'n, sir. "Why the balcony is dirty?" Sabi niya.
Oh.
Mamaya sasabihin ko na to.
Kain tayo.
Kasi nga sabihin ko na nanghuli ako ng balahibo. <laughs>
Ano ba yan? Alam niyo ba, dito kami sa food court. Pero naubusan ako ng data. Yan lang ang binili namin, chicken. Pero yung pagkain namin dalawa. Yan.
Late nang dumating, hindi sana dumating, lubos na.
Nakain ko na ako ng halo-halo.
Ay, hindi! Litaw na! <laughs>
Mayroon pala akong kutsara dito.
O, tignan mo. <laughs>
<laughs> Walang iya.
Ang saya ng bago namin member, pero ang gulo-gulo niya.
Mayroon pala akong kutsara. Walang iyang buhay to.
Hindi niya alam kung ano yung natitira niya pagkain.
Oh, alam mo, sabi ko sa kanya, bumalik ako, hindi kasi nakilala ko yun.
<laughs>
Dahil dito, oh, sabi ko, ano ba yan? Nag-uusap sila.
Ano?
Sabi ko, bayaran mo na, hihingi ako, titikim ako. Masarap ra ngayon, nakita ko siya may salamin, may diferensya ka sa mata, no? Halika, suot mo to. <laughs> Suot mo siya. Ano tingin mo, maliwanag, malabo? Sabi niya, maliwanag. <laughs> O, di ba?
Ang galing ng ano mo, ang ganda ng member mo ah.
Ang galing!
<laughs> Makakarami to.
Makakarami ito.
<laughs> Alam ko, sir. Oh, ano, mayroon na yung silang salamin, wala pa.
Kain kayo! Yan, member din sila ng mga pagkain.
Mayroon, mayroon. Ano yung mga member mo rin yan?
Oo. Mga member na din sila.
Ah,
Member ko na yun. <laughs>
sumasakit yan ko, grabe.
Kain tayo ng kain. Diyan ko lang na eh.
Kasi marites ka. Kumain ka muna malusaw ng ice cream mo.
Ngayon, ayun, ngayon, ganito na talaga pala. O, suot mo to. Ano tingin mo? Malabo, malinaw, malinaw. Sabi ko rin, maganda yung mata mo. Halika.
Alam niyo.
Oh, muntik ko.
Ang gulo-gulo ng...
Malakas tong aking bagong member.
Ito pa yung isang grupo. Sa hilaw na sa ano.
Malakas ang atak niya.
Guys, sinong sabik sa talong?
Ano daw sabi?
Maliliit na nga lang, maliliit na nga lang, hindi mahaba yung
Sabi daw sa talong.
Ay, sinong sabik sa talong? May talong dito. Maliliit nga lang pagtiyagaan. <laughs> Aray ko, hala, ilang minuto na to. Hala, 9 minutes na. Shout out. <laughs>
Live ito ah.
Ang sama ng mukha niya. Ang sama ng mukha niya. Oh guys, ayan. Wala nang manonood dito kasi 10 minutes na. Ayan guys, mayroon kami maliit na talong, pero salpak yan pag maliit na lang sa'yo.
5 minutes lang yun.
<laughs> May...
Thank you for watching, guys. Bye-bye. Wala na akong data.
Ayan.
Ini-end ko na, naubos
Taka na,
Diyos ko Lord,
na.
lumalabas na yung ice cream.
ang sakit.
<laughs>
Uy, ang sarap niya.
Nasaan na yung kadate mo? Baka ayun na yun.
Saan? Hindi naman na siya tumama. Hayaan mo siya, bahala siya sa buhay niya. Bye-bye guys, ang sarap ng halo-halo. Ayan. Sabi niya, kaso malabo, sabi niya, wala pa raw siyang pera. Sabi ko, hindi naman ngayon eh. I-ano lang kita, i-explain.
Hindi, may ano, meron tayo tabi.
Inumin mo yung sabaw muna bago mo yalo.
Anong gagawin ko?
Ano mo yung sabaw para hindi natatapon. Igupin mo yung sabaw.
Higupin?
O, bago mo yalo. <laughs>
Dapat, sasakit ang tiyan ko dito sa mga.
Ay, buti na lang, wala na. Parang oh my God, nakakaya talaga.
Oy, Tess.
Teka lang. Isa pa. Walang iya. Aray ko.
Ano,
Lumabas yung sipon. Walang iya ka, inutusan mo. <laughs> Walang iya. Animal. Animal. Animals ka, day. <laughs> Ayan o. Ayan ang ano eh. Sana yun. Walang sabi niya. <laughs> Ano? Ang pangit mo siguro, no? <laughs> Ala.
Kasi, kain ka muna kasi.
Yung lahat ng filter
Ha? Eh, sabi mo kasi higupin.
Kain ka muna kasi.
<laughs> Animals ka, day. Animals ka, day. Nakita kaya to sa
Hindi. Sinunod ka naman.
Buangan ni mo. <laughs> Tapos papa. Ay, ambot. Bye-bye, guys. Mga baliw.
alis na nga ako. Naghanap ako ng lalaki.
Mga baliw ah. Mga baliw yung kasama. <laughs> Ayan, maghahanap daw sila ng lalaki.
Damihan mo talaga.
Ay, ako.
Damihan mo.
Natatawa ako rito. Bye-bye, guys. Thank you for watching.